Boss, ano ginagawa mo?
Kakalikot, boss. Gawa ng kadena natin, boss, oh.
Bakit?
Napaltik sa ating swing arm na tigli 5,000 lang. Yan lang, boss.
Anong yung motor mo yan, boss?
Ano yan, boss? Enduro 165.
Wow.
Bagong labas ng Yamaha Eurosa. Ay, kailangan natin ano, boss, ng kadena natin dyan, ano. Baka maputol bukas ay may work tayo sa Unwind Calatagan.
Ano?
Pumasok na kaya para may pera ako.
Ano yan, boss? Saan yung lugar?
Sa Sitio Layon. Sa Barangay Balitok. Pasok lang kayo, dire-diretso. Bahala na kayo magtanong.
Anong barangay nakakasakop?
Barangay Balitok, boss. Ganyan lang yan para gumana. Wala ata mga content, boss.
Anong takbo niyan, boss?
Ayan na lang to, boss. 350 lang pag sagad. Pero pag wala siyang gas, baka 150 lang takbo niya sagad. Pero pag full tank, 350. Minor lang yun, boss. Minor lang.
Minor lang.
Pag kumakambyo ko na si Kicksta, malakas na yan, malakas.
Malakas yan, boss.
Basta ang kambyo ko si Kicksta na. Ah, ganda niyan, boss. Natalon yan, oh.
Nanay, nanay, boss?
Natalon. Pag ako yun bawa nasa rough road na, shock na nag-a-adjust na natalon.
Aba, okay nga yan, boss. Saan nakabili niyan?
Sa Shopee. Sponsor ng Lazada. Sige, kita mo yun dito, boss. Sa Allen. Kasi palasto to. Uy!
Bakit, boss? Bakit, boss?
Gasgas ang good bolts. Ito nga po pala eh, boss, mga ito eh, presyo nito eh, nabili ko sa Maynila ng 7,000. Ito. Kalawangin bolts ang tawag dyan.
Ah, kalawangin bolts.
Tsaka ang rim niya, hindi ko sadya nililinisan. Gawa ng humble ako eh. Pinapabayaan ko lang muna madumi.
Kinakarwas ba yan, boss?
Alin, boss?
Yung motor mo?
Kinarwas yan, boss. Nung nakaraang taon pa. Para ako, baka sabihin naman nila pag nilinisan, nagpapaganda ng motor. Hindi, kaya hindi ko muna nililinis, boss. Humble lang dapat tayo lagi sa buhay natin. Yan, boss, pag ganyan, sisipatin mo yan.
Paano sipat? Paano sipat?
Pag nasipat mo yan, boss, pupupuin mo dito pag di pa. Yun. Yun. Pag ganun maganit na, sira na yan, mga boss. <coughs> Yan, boss, higpitan mo ulit yan. Para gumanda agad ng kaltes.
Yan, gumanda ng kaltis, boss. Pag gumanda ng kaltis niyang ganyan, di mo maibalik, tumawag ka na ng mekaniko.
Bakit? Bakit mas kailangan natin tumawag ng mekaniko?
Hindi na. Ay, hindi ko na to kaya ibalik eh. Tsaka pag nagbababa ako ng makina, kailangan may bantay. Gawa na pag namali ako ng